At yun na nga no, mga kabayan, pag-usapan nga po natin ha. Ito pong issue, kaugnay pa rin nga po dyan sa mass resignation ha, dyan sa kabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. Eh mantakin mo mga kabayan ha, kaya pala di umano nagpatawag ng mass resignation ito pong si Pangulong Junior. Eh kanya nga pong nararamdaman na tila bagay itong kanyang mga gabinete ay ibang pangulo <laughs> ang sinusunod mga kabayan. Eh mantakin mo ha, sabi na nga ni Super Ate noon pa, eh dyan sa Malacanang o sa Palasyo, iba nga daw po yung nagpapatakbo. Hindi si P B B M kundi ang Araneta at Romualdez daw po ang nasusunod. O, kung kaya itong si P B B M nga eh talagang gusto ma-wipe out ha, itong kanyang gabinete. Ah, parang simu parang mangyayari po mga kabayan eh, fresh from the start. Ah, at para rin ipagbigay alam niya na siya ang pangulo at hindi yung kanyang asawa o ang kanyang pinsan mga kabayan ha. Ano ba sa tingin niyo yung kung totoo ha? Ano sa tingin niyo, totoo ba itong ano, itong pananaw na ito na uh, kaya winipe out ni Pangulong Bongbong Marcos yung kanyang gabinete eh, dahil sa iba sumusunod at hindi sa kanya? O isa na naman po itong pambubudol ah, mula sa gobyerno. Ano po sa tingin niyo mga kabayan ha? Comment nyo nga sa baba at pag-usapan nga po natin dyan. At ngayon nga, eh, meron nga pong balita patungkol nga po dyan sila Sir Nelson at Sir Jen na kung saan nga napag-usapan niyang issue na yan. O ito na po. Hindi ko na po kayo papatagalin pa. Panoorin po natin ha. Sir Nelson, Sir Jen, pasok po.
Nelson, nandiyan ka pa ba?
<clears throat> Ay, nandito pa, Jen.
Oh. Yun.
Eh, ito ay babalita ko lang. Ang problema pala dyan sa Malacanang ngayon, natatandaan mo nung binanggit ni Senador Imee na ang uh, administrasyon ngayon ay hindi na Marcos, di ba?
Oo, oh, oo. Tama.
Araneta at uh, ano isa, Romualdez.
Romualdez, yes. Oo.
Mukhang itong pagpaparesign niya ay isang mensahe din sa taong bayan para ipakita na hindi. Anong Araneta, anong Romualdez? Marcos pa rin ang presidente natin ngayon. Ako pa rin ang masusunod.
Ayun. Tama, tama, oh.
Totoo niyan. Yan.
Hmm.
Tanggalin natin lahat yan. At lahat na magsasabing, tatanong ko sa iyo, ay ba ikaw, Secretary uh, Jay Ruiz, sinong presidente mo? Marcos, Araneta o Romualdez? Pag, <laughs> hindi ba? Pagka ikaw ay hindi nakaayon sa akin at na hindi mo papatunayan na ako talaga ang amo mo, kung sino-sino sinusunod mo, eh, goodbye ka na sa akin, hindi ba?
Oho. Oo nga, no? Baka iba kinik...
Pero alam ba kung ba't ko nabanggit yan?
Baka kasi... Baka kasi, Nelson, iba ang kinikilala nilang presidente, eh. Di ba?
Yun ang sinasabi ko.
O baka kasi iba, tsaka ano ata, iba, iba ata ang kumausap sa kanila nung sila tumanggap ng posisyon sa gobyerno eh.
Ha? Yun pa ang isa. <laughs> Di ba?
<laughs> Di ba? Oo.
Kaya nagkaroon ng, nagkawindang-windang, nagkaiba-iba ng uh, direksyon, di ba? Yung gustong nung isa, ay, dito tayo pupunta.
Oo.
Isa naman, hindi, dito, ang Pangulo, naiwan. Eh ngayon, Jen, eto ang problema. Di ba nanawagan ng Pangulo ng pagkakasundo, reconciliation sa mga Duterte?
Oo.
Yan pala ang isa sa naging issue ngayon para magkawatak-watak o magkaroon ng iba-ibang ideya itong mga binabanggit ng mga faction sa Malacanang. May merong na, sumisisi sa Pangulo na ay hindi hindi dapat na ginawa yan ng presidente.
Ah, ganon? Nako. O ano, ano yan? Ano yan? Ano sabi?
Ang sabi dito, ha, yung pong mismong uh, news desk officer ng uh, Malacanang,
Aba, teka. Ano sa, ano sa?
eh sumulat pa siya. Ha?
Oh, ano sinabi niya?
Siya ay sumusulat kasi ng column sa isang pahayagan, ha? Sa Tribune. Itong si Cynthia D. Balana. Sa kanyang artikulo, ang petsa ay May twenty, twenty twenty-five, sa bandang dulo, sinabi niya, I had nothing to do against President Marcos. He seemed like a sober individual and a good father. So I voted for him and Sara Duterte in the last presidential and vice presidential elections. What happened next between the two leaders proved that my unity vote was wasted,
Nako. Oho.
as both accused each other of betrayal and suspected each other of planning a murder. Everything in the beginning was for political expediency. Therefore, the president's renewed call for unity is poorly timed and, and poorly timed and thought out.
Nako.
Whoever advised the president to say such a thing now is out of touch with reality.
Opis, das, nasa Malacanang yan, Nelson?
Oo, oo.
Ah, ganon.
Siya ay news desk uh, editor ng Malacanang.
E di tao ni Secretary Jay Ruiz yan?
Eh, kaya nga daw napagalitan, ha? Siya ay news desk chief editor, presidential news uh, chief editor.
Oo.
Kaya nanganganib na uh, buong P C O. Actually, dyan, di ba? Ikaw din naman ang nagkikwento sa akin na even before, ay mukhang hindi na maganda ang uh, katayuan ng Presidential Communications Office.
Oo.
Dahil nga sa, ay, ikaw nang nabanggit kanina, iba yung image na gusto ng presidenteng ibigay, uh, makita ng taong bayan, pero iba yung naipo-project sa mga tao.
Oo. Yun na nga.
Mm-hmm.
Sa halip na lalong itaas ang uh, moral ng Pangulo, di ba, ang pagtingin ng tao sa ating leader, eh mukhang hindi ganun ang naipapakita.
Mm-hmm.
Sa halip eh, ang laki pa na naitulong para bumaba ang uh, trust rating at saka approval rating ng Pangulo. Di ba?
Yun nga.
Oh.
At uh, eh kasi nga eh hindi eh, tata, sasabihin ng iba na na eh, bakit nyo walang sinasabi ngayon yan? Hindi ho.
Oh.
<laughs> First day in office pa lang nila nung magsalita at nar- narinig namin ni Jen na teka muna, mukhang hindi ho, hindi, hindi maganda uh, ang magiging imahe ng palasyo.
Tama.
Eh, nagkatotoo na, hindi ba?
Oho. Eh, mukhang mayroon talaga mga wrong. Minsan may mga tamang timing din, ano? Itong, itong pagkakataon ito, mukhang wrong timing itong mga ganitong uh, pangyayari at pahayag ng mga tao sa loob ng uh, Malacanang na.
Mm-hmm.
So kaya nga ako, ang rekomendasyon ko, konsultahin nila si Secretary Toting Bunyi, Nason.
Okay.
Yun, magaling yun, professional yun. Tsaka alam nila ang mga approach, di ba? Minsan eh, minsan naalala ko, galit na galit na ang mga mamamahayag sa Malacanang.
Oo nga.
Pero pag nakita yung Toting Bunyi tsaka pag nagpapaliwanag, nanglulubag ang kalooban eh. Ngayon, <laughs> ang mga tao doon eh, naglulubag ang kalooban, pero pag, nag, pag, nag, pag nagpaliwanag sila, nagpupuyos ang damdamin, <laughs> Nelson. Sa halip na maglubag ang kalooban, nagpupuyos ang damdamin.
Yun nga.
Di ba?
Mm-hmm.
Oo.
Pero balikan ko lang yung sinabi nung uh, kumukontra sa statement ng Pangulo, ha?
Oh.
Sa tingin ko, tama naman yung sinasabi ni Cynthia Balana, eh, di ba? Na mukhang napakahuli na. Ha? Kasi ang dami, binanggit niya dito, totoo naman, di ba, na ang dami ng naging uh, uh, alitan ng dalawang panig, nagkaroon na ng kung ano-anong malalim, naging malalim ng sugat eh.
Tama. Oo.
Para dun sa uh, humingi ka ng reconciliation ay parang hindi nga napapanahon. Maliban na lang kung may makikita, di ba? Kasi yung salita, madaling paniwalaan, madali rin hindi paniwalaan. Lalo na kung makita nila na ay sa, sa marami mo ng statement, hindi naman totoo kabaliktaran ng nangyayari, di ba?
Oo. Oo.
<laughs> Kaya dapat, kung nag-aalo ka ng kamay, ng pakikipagkasundo, Higit sa lahat, makita yung ginagawa mo, di ba?
Tama.
Na gusto mo talagang makipagkasundo sa sa dati mong uh, kaalit o kaaway.
Oo.
Di ba, Jen?
Dap- dapat Nelson eh, magpadala ng mensahero ang Pangulong Bongbong.
Hmm.
Alam naman nila yan eh, yung mga kumbaga negosyador, ano, negosyador. O, ito po.
Mm.
Uh, ako sinasuggest ko si ipadala si Secretary Usec Claire Castro para
<laughs>
<laughs> para matapos na ang lahat ng ito. Di ba magka, ano, ano, hindi, para matapos na. Ako naman ang layunin ko talaga, ang, di ba, ang kagandangan tignan ng ta ang ating bansa ay nagkakaisa-isa. Di ba?
Yun nga.
Oo.
Totoo yun.
Mm. Pwede.
Eh kasi nga, Jen, uh, patapos na yung termino. Pa, tingin ko nga eh, kasi ito na itanong na natin, what if, ah, what if ang maging unity ay si Duterte, the, the Dutertes and the Aquinos against the Marcoses, and then lag, <laughs> laglag sila, eh, di ba?
Yun na nga, oh, what if? Oo.
So siguro naisip na, hindi, mas, mas maganda siguro, ibalik na lang natin yung unity noong unang panahon.
Tama.
Ang problema, may maniniwala pa ba sa unity kung magkasundo silang muli, di ba?
Oo. Ay, pero Nelson ha, ibabalita ko sa iyo, ha, yung analysis mo noong nakalipas na araw na bago ka umalis, yung uni- may, may bagong mukha ng unity, mukhang lumulutang, nagkakatotoo.
Oo. Ay, sinasabi.
Yung, <laughs> yung pink, dilaw, at saka yung ano, mukhang berde.
Sinasabi ko. Duterte.
Mukhang, alam mo naman sa politika, no permanent friends, no permanent enemy. Nelson, eh mukhang may, naka, may na-trigger.
Mm-hmm. Totoo. Totoo.
Doon sa sinabi mo, may nakapakinig ata sa'yo.
Oo.
Mukhang sabi, ba, teka, posible nga yun ah.
O magandang idea.
Maganda nga yun, posible. <laughs> Oo.
Pero ako, Jen, ha, bilang simpleng mamamayan, ako, suportado ko yun na, na nagkakasundo.
Oo.
Kasi nabigo tayo sa unang pagkakasundo, baka dito this time, di ba?
Oo.
Uh, kung, kung mangyayari na naman, uh, halimbawa, twenty twenty-eight, magkakaaway na naman tayo, wala na naman.
Uh, well, harinawa.
Ah, dito lang, Jen, ha, ibalita ko lang. Dito lang sa aking kinaroroonan.
Oo, oo.
Eh, inggit na inggit ako eh. Alam mo kung paano sila magkasundo dito at magkaisa?
Paano daw?
Lahat ng bahay nila pare-pareho eh.
<laughs>
<laughs> Walang lamangan, no?
Uniformado, no? Uniformado.
Ano pa?
Yeah.
Kaya maiisip mo, kahit saan po pumunta, pare-pareho, hindi mo malalaman kung sino mahirap, di may, kung sino mayaman.
Oo.
Tapos, demokrasya naman ang, ang uh, politika dito, ang kanilang gobyerno. Uh, bagamat may
Buti hindi ka nagkakamali ng bahay na pinapasok.
tinitingnan ko nga kung <laughs>
<laughs> Oo.
ibig sabihin, ba, doon pa lang, di ba, sa, sa mga ganong bagay, may makikita ka ng parang unity.
Eh, ma- maiinggit ka. Kaya maraming naiinggit kapag mayroong mga grupo na nakakagawa ng unity, huwag na natin anuhin yun. Sabi, oh, kung ano-anong ginagawa niyo, ba't kayo nagkakaisa? Hindi na. Gawa, gawa tayo ng sarili natin, di ba?
Oo. Effort.
Uh, sa Pilipinas.
Gumawa tayo ng ano.
Oo.
Yes.
Yes. Oo.
Ay, nako. Anyway, basta tayo ng mga reaksyon. May kinalaman sa ating Vox Populi. Meron ka na bang ano dyan? May mababasa ka na?
Ah, uh, tingnan natin, wala pa eh. Oo.
O, ako, ako na, ako na. Tuloy ko na ito para makarami tayo, ha? B, pakitang tao lang po, Ana ng Davao City. Pare ko, bilisan natin, ha? B, nakakadala po kasi dalawa ang mukha niya, iba yung ginagawa sa sinasabi. Luella Borja ng Nueva Ecija. Wala, mabagal talaga. Pare ko, prompter, bilisan natin. Wala. O, paano? Resulta na tayo. Ayaw gumalaw ng prompter. <laughs> Si,
<laughs> Baka nag-resign na, Jen.
<laughs> napasama ata kay ano ito, kay Secretary. Seryoso kaya ang layunin ni Pangulong Bongbong Marcos sa panawagang courtesy resignation sa mga cabinet secretary? Ang nagsabi ng opo, seryoso ang Pangulo, thirty-three percent. Pero nagsabi ng, nako, parang pakitang tao ah, sixty-seven percent. Nako, nako sa tingin ko nakadagdag yung ano eh. Nakadagdag, Nelson, yung paliwanag nung uh, tagapagpaliwanag, naging tagapagpalabo eh.
<laughs> Nasira yung mensahe.
Oh, ang ganda na ng mensahe, convincing na eh. Oh, nung ipinaliwanag, nung inelaborate, parang, well, uh, ewan ko, paano nila i-assess yung bagay na yon. Nelson?
Ayun nga. Eh, palagay ko dyan, sa palitang ito, eh, palitan nila lahat, di ba? Huwag na, huwag na magtira ng uh, <laughs> hindi nakakadagdag, hindi nakakabawas pa sa magandang image dapat ng uh, presidente.
Oo. Ayan. Kaya pala ang dami ko miss call, Nelson.
Ano yan? Ano yan?
Nung tinanong ko, who you? Bayad na po kayo ng utang nyo. Medyo hina... <laughs> Akala ko. <laughs> Akala ko. Ay, nako. Nelson, baka meron kang mensahe sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa iyo, ha?
Ay, maraming salamat din, Jen. At um, nagpapasalamat tayo sa mga nakikita natin dito, no? Kasi hindi naman ho sa... Uh, kasi first time ko itong mangyari na parang kung the Don Dante lang.
<laughs>
<laughs> Airport pa lang, Jen. Alam mo? Airport pa lang.
Ba, ganun ba?
Naku po, ang daming nagpa-picture sa akin, mga dalawa.
Akala politiko ka.
<laughs> At hinahanap ka. Yan. Oo.
Ah, ba't akala mag-eleksyon? Mag- mga kampanya ka doon?
<laughs>
<laughs>
Thank you sa mga nagpa-picture, ha? I-send nyo rin sa akin.
Ayan. Ayan.
Ayan.
O, paano? Thank you very much, Nelson. Ano ha? Sa ating mga kaibigan, ang ka-Resty Bugarin.